Hi, welcome back to our vlog. <laughs> So another day, another hunting na naman tayo ng restaurant. If F Y I lang, for Pinoy restaurant lang yung pupunta natin ngayon Khobar dahil I'm so craving ng mga Pinoy food. So, let me check my outfit. Charot. <laughs> This is my bag na sobrang tagal na. Malapit na masira. Gusto ko na siyang bumili ng bago. Charot. <laughs> And may baliktad ng t-shirt. And phew, ganyan lang. And may magulong gamit. <laughs> Nakakahiya. Pa-vlog-vlog ka pa. Tapos ando, ang gulo-gulo ng likod mo. So, let's go! Wow! Wow! <laughs> So, may isang restaurant dito. Pinoy restaurant siya malapit sa Rahmaniya. Actually, tapat ng Rahmaniya dito sa gate na to. If you notice, kitang-kita mo siya agad-agad kasi paglabas mo ng Rahmaniya, ito makikita mo. Asian Dish, walang ibang pangalan yung restaurant, pero ito yung Asian Dish Restaurant kasi nagtitinda rin sila ng street foods like mani, kwek-kwek, at kung ano pang makikita nyo sa street foods. May chicken feet din sila, may lumpia at may Shanghai. So pagpasok mo, konti pa lang ang tao. Ito yung sa baba, meron pa yan sa taas kung gusto mo naman pumunta sa taas. So dahil Thursday, apakadami ng ulam, nakakaloka. Hindi ko alam kung anong pipiliin ko, nakakaloka talaga. So my first choice is always the uh, paksiw na bangos, and may ano din sila, yung kalderetang kambing, which is napakasarap. So yung in-order ko, umorder din ako ng barbecue doon sa kabila sa Asian Dish kasi magkahiwalay sila ng payment. And this is my foods, and napakaraming rice, napaka-generous. So una nating i-review itong barbecue and sabaw. The sabaw is quite good, walang masyadong special. And I love here is the barbecue, kahit mukhang sunog, carcinogens na siya die. So first bite, yung chewable texture ng barbecue is nandun. And the sweetness, which is good, na mahal na mahal ng Pilipino. Sobrang sarap ng mga sweetness ng barbecue. So, ang ayaw ko lang dito, hindi pantay yung ano, yung carcinogens niya. <laughs> O dahil masyadong exposed yung dulong part sa fire. So, all in all, I give it a nine over ten kasi sunog nga. So, So next is this kalderetang kambing. Walang amoy, walang anggo. The texture is ang sarap, ang bongga, ang tender. It melts in your mouth. Ah, gusto mo yan. <laughs> Yun nga lang, mabuto yung karne ng kambing. Pero, apakasarap. Even the taba, hindi mo malalasahan na taba ng kambing. Ayaw ko lang here is that walang masyadong gulay, the bell pepper only. Yun lang. So, next is the paksiw. If you can see, this is talong and That is not the typical talong, it's aubergine, aubergine actually. So next is the sili, maanghang, nakakaloka. And the bangus is I love, I love the bangus. Hindi siya tinanggalan ng kaliskis. And the taba is ang laki. <laughs> Ang kapal ng taba, nakakaloka like me. So, I love the asim, sakto yung asim. And yes, perfect siya sa rice. And naubos ko agad yung ano, yung bangus, pero yung rice hindi ko nakain kasi nag-enjoy ako sa kaliskis ng bangus, 'di ba? Yan lang yung kinain ko, hindi ko inubos yung rice, sabi ko sa inyo. Kasi nga nag-enjoy ako sa ulam. So that's it. Medyo hapon na, ang tagal ko dyan kumain kasi nagbibideo pa. Yan. So total, I'm giving the barbecue for nine over ten. The kalderetang ba- kambing is nine over ten din. And I'm giving the paksiw ten over ten. So eto na ang look na yung restaurant. At four p m sobrang daming tao na kasi kainan time na.
So that ends my vlog. Thank you so much for watching and see you on the next vlog. Bye!